Gapang na yung limang oh.
Yun na, gumapang ng alimango.
Ah, umuwi na.
Yun na. Hmm, bye.
Tabo nga, ya.
Nanalo to.
Ayun na. <laughs> Ano na yan? Oh, sige, sinundan na ni tatay. Sabi ni tatay, bahala ka dyan, lumakad. <laughs>
Ah!
Ay, takbo rin yung manok.
Mahirap eh.
Hmm. Oo, kasi, oh, kuko. Ha?
Ma, may.
Kuha tayo ng lagayan. Bilis, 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 bilis. Dami na huling talaba.
Ha?
Ang sauce mo eh.
Wala man ako mga friend eh.
Oh, yan. Dito. Mamaya sa akin dito.
Ayun na kaya ate ko agad.
Sa video to.
Ay. Friends! Kunin mo ang cellphone. Na.
Ang dami. Dami rin talaba.
Friends! Eh. Ayaw mo ha.
Bakit? Sabi niya. <laughs> Sabit-sabit nila.
Kunin mo yung talaba. Ay, yung talaba.
Yung pato mo, inawa, inasawa ng barako ni Paning.
Yung ano ko. Tayo na.
Nung una ayaw. Ayun, nung huli. Hindi niya, hindi naman kasi magbaba yung pato ni Paning. Hindi na dali.
Hmm, ang taba mo pala eh.
Kita tuloy ang kumabot. Dali ka?
Oh, ta, may limango pa isa oh.
Oo, oh, ganda nun. Yung ibang ano.
Lagayan yan lang. Lagayan doon. Ayun o, timba ni itim.
Oh, yung sugpo. Oh. Oh, yung isda pa oh.
Ano panalo dyan?
Marami.
Ayun na, sa ibabaw ng uling. Panalo. Ibabaw ng uling.
Meron na ba yung ilang motor niyo?
Oh, ito po, meron.
Doon.
Mga malinaw.
Bisa nga.
Meron dyan,
Kung ganyan, oh.
No, bawal siya.
Oh, ba't kasi ilalagay mo yan? Saan mo ilalagay sa puwet mo?
Ay, ka na may kutsilyo.
Hmm?
Traffic light.
Ito, may ilaw na.
Ito naman siya ka. Yan, ang ating huli. Oh, tama pusa.